Yan, kain na tayo. Boodle fight na naman. Ito, nakabuhos na to. Isang poste. Para yung truck yung mga boss, hindi na tambak. Dito, yan yung design natin sa harap. Bago ito. Santo Nino Project po tayo. Ayan. Dinala ko na yung mga ilaw para dito sa Santo Nino Project. Para may na po natin mamaya. O kaya bukas. Ayan, yung urinal, binili ko na rin. Saka yung rain hood. Okay, good morning po. Ayan, Santo Nino Project. Update po tayo dito. Tapos dala ko na yung mga ilaw dito. Pakukuha ko kay Bodong at saka kay Fernan. Ayan yung ano, yung parang rest house dito. Dirty kitchen. Dirty kitchen po to. Ang extension na pinagagawa ni na Ma'am Yoli dito sa kanilang bahay sa Santo Niño. Awa, lagay na natin sa ano, sa loob. Yeah. Kini kay kwarto. Okay na to? Yari na marin eh.
Okay na, dito na lang. Ayan.
Pwede lang kera.
Awa, awa. Okay, no? Ayan, galaw.
Alam mga bagay na luklukan.
<laughs> Ayan yung kama ni Apo Lumeng. Ano? Pinaganda mo ah. <laughs> Parang bago niyan ha. Ano na to? Naka-sanding sealer na. Tapos, liya.
Liya kaya pa, boss.
Tapos yung clear gloss. Katulad ng mga pinto. Ah. Gumaganda na ano, Budong?
Boss.
Finish.
Yes.
Ganda.
Finish na, finish.
Ayan ah, makinis. Walang ano. Walang ano, bulutong. <laughs> Mga budong.
Bulutong, boss.
<laughs> Bulutong. Ayan ah. At yung mga pinto natin, ayan, naka, ano na, nakalagay na po yan. Ito yung doorknob. Okay. Ayan, pwede natin install yung mga ilaw dito. Ito, wala pang doorknob to. Tsaka ito, pwede na rin install yung ano, yung water closet. Okay na rin to, Budong.
Yes, boss.
Sa banyo. Lavatory. Alright. Tapos yung ano daw, ang sunod natin, yung hanging cabinet. Sabi ni kapatid ni Mami Oli, si Kapitan Mar Guevara. Ang caretaker po dito, yung kapatid niya. Naglilinis na si Budong. Kasi tapos na tong wall na to, na Budong.
Finish na, boss.
Ayan. Yun na lang ano, hanging cabinet at saka to. Pwede nang install din tong kanyang sink. Ayan, gawa ni Fernan yung kama ni Apo Lumeng. Okay na yan, Fernan?
No, boss.
Ayan, pina-repair po, pina-spray. Saka to, ayan ha. Okay, kinis, ang ganda. Ilaw na lang ang kulang na, Budong.
Yes, boss.
Ah, yung mga ilaw, pwede natin install yan.
Wala na, magpulting, magpulting,
Ayan, si Kap. Kap! Ayan.
Wala kami tayo.
Bukas.
Ito, pinalinis ko na para maano na to. Magawa na to yung sa porch. Dito nakapag na si Budong, no? Flexiban. Kaya lang kulang ang mga materials natin. Ayan, kulang daw yung flexiban natin. Tsaka dun sa labas pala, gagawa na rin ni Ma'am Yoli. Tsaka yung kapatid niya si Kapitan Mar. Dito sa labas, pwede na rin ano, start ng pintura dito. Kaya bibili po tayo ng materyales para dito sa harap. Tapos pe-flexiban muna yan bago tayo mag-primer tsaka finish coat. Yung mga canopy, ano yan, mamasilyain yan. Yung sa harap. Lahat ng canopy. Tapos to, pipinturan din natin to. Itong mga bakal na automotive enamel. Okay, order na tayo, Budong, mga materyales. So ayan mga boss, punta muna po tayo sa ano, sa Serrano Hardware. Serrano, you know, Paint Center pala. Doon lang po, malapit lang dito. Okay. Yan, Serrano Hardware. Dito na tayo. Eh, <clears throat>
Ano mo na, Boss Mac?
okay na yung ano natin.
Boss Chick.
Hindi, meron pa akong bibilin.
Ano yan? Pangduto.
<sighs> Ano, yung epoxy.
Meron ng liya, sir.
Epoxy, oo.
Epoxy primer.
Hindi, epoxy. A&B.
Ay, eh, maliit malaki, kuya. Malaki na, isang litro.
Kalahating litro lang. Good morning, boss.
Yari na.
Hindi pa. <laughs>
Payo na lang, kuya. Malang konti.
Okay, pwede na yan.
Saka na pa po?
Ayan, bili rin tayo ng ano, ng utility box para doon sa abang sa dirty kitchen. Tapos flexible ah. Bigyan mo ako ng 10 meters muna.
10 meters.
Yan, ito na yung ating ano binili pero meron pang kulang. Ito, kompleto na to. Ano, yung ano ah, yung semi, yung gloss tsaka ano, flat latex, no?
Okay na, boss. Thank you, Boss Mac. Dalawa. Nagdala-dala, Boss Mac.
Deliver mo na lang doon. Okay.
Oo, okay na.
Yan mga boss. Santo Nino Project po tayo.
Okay. Ayan, dito na tayo. Ayan po yung binili natin. Kulang pa po ng ano, ng dalawang flat latex na balde tsaka dalawang gloss. Di-deliver na lang daw nila pagka meron na sila. Ayan. Okay. Ayan, yung ating mga center light. Itong dalawa sa ano yan, sa mga kwarto po to. Itong dalawang to, tapos yung dalawa na to, parehas din yan. Dito naman sa kitchen, dining area. Tapos yung mga pin lights natin, ito. Sa mga kwarto po yan, bali tig apat sila. Tricolor na merong kulay blue. Ito sa mga center light dito sa CR, dito, tsaka dun sa terrace, saka doon. Pero yung sa living area natin, ito mga boss. Ito po yung lalagay natin sa living area. Medyo maganda siya ng konti doon sa, ano, sa mga kwarto. Medyo mamahalin lang po. Ito, tricolor din po yan. Sa living area po natin lalagay yan. Urinal, doon sa dirty kitchen, service area. Tapos yung strip light po natin, ayan. Range hood sa kitchen. Ayan, nandiyan po yung mga ilaw natin. Pwede natin i-install yan. Dito sa mga kwarto muna po yung unahin natin lalagay. Okay. Okay na. Ayan o, center light natin. Sumisindi na po. Tricolor po yan. Ayan, meron siyang daylight at saka warm. Tapos yung sa drop ceiling natin, yung mga pin lights, ayan, tricolor na kulay blue, tsaka daylight. Ayan o. Ayan, ganda. Wala po siyang cove light. Yan po yung design na pinalagay nila sa atin. Tapos PVC panel na kulay gray. Ang pinaka-center niya. Ayan o, ganda o.
Ayan, ito muna po yung in-install natin sa kabila. Hindi pa na muna. Kasi punta po muna tayo ng Cambasi Project. Meron pong nagbe-birthday po doon. In-invite po tayo ni Kuya Emilio. Yung asawa niya si Ate Marlene, birthday po niya ngayon. Kaya doon po tayo magla-lunch doon sa Cambasi Project. Kaya iwan muna natin yung mga tropa po natin dito. At damo na rin po tayo sa River Edge Resort. Meron din po tayong ginagawa doon na repair doon sa kanilang resort. Nandun po si Jao Mata. Okay. Go mga boss. Tanghali na. Kaya muna tayo. Ano, di ka na sasama?
Hindi na sasama. Walang kasama yung mga bata eh.
Ay, ikaw. Ayan, hindi na sasama si Jao Mata sa birthday. Birthday ni Ate Marlene eh. Kaya pumunta tayong tanghalian.
Happy birthday na lang sa kanya.
Okay, sige. Ayan mga boss. Punta muna natin ng Cambasi.
Mga boss.
Okay, sige. Ito. Kakain na rin yung mga ibang tropa natin. Okay, Cambasi Project muna po tayo.
Yan. Kailangan natas.
Asin nagbe-birthday?
Kailangan natas sandok.
Ha?
Platito.
Hey, Arlen!
<laughs>
Arlen! Pabanda mo na sandok sa kay Marlen.
Ayan ah, yung ginagawang itek.
Sandok!
May pinggan po, mapani ka pa niyan.
Titad.
Kanya ba?
Yan.
Tapos, dami ah.
Nyaman na boy.
Daming may ano, pansit. Ah, ano yun eh?
Ay, estopado.
Kubang itek.
O, pakanyan mo yung kaya kita.
Aya.
Lakoy no rin, kaya na rin, lakoy no rin.
Ano yan? Ah.
Wala ko tayo na rin pinggan.
Ano sando ko?
Lakoy no rin. Ali, doon po kayong gilid makanya.
Ito, boy.
Yung gilid doon po makanya, kaya may kabiting nasin.
Tapos meron pang ano to.
O, tanggalin natin yung balot.
Yung balot ng handa ng ano, celebrant.
Ano may chip pansit oh. Ito ba yun?
Sa'yo.
Yan.
Ito tampinggan. Ako manindok, tampinggan na plastic.
Ayan, kain na tayo.
Kain na po tayo.
Boodle fight na naman.
Ito ba yung mga
Wala si Jao Mata. Ayaw. <laughs>
Ay.
O, kaya mo natin.
Ayan. Kita na mo. Ito yung masarap. Yung ano.
Ay, tira.
Oh, yaman na nila, Bab.
Kain, kain.
Oh, parang niya ko.
Ito, mandam na ako kayong kutsara.
Paborito nga, Bab.
Ayo, kita na kaya.
Ma, mga ano na.
Gusto ko yung tinidtad.
Tayo man natay.
Tinidtad.
May rasola taring ate. Sana. Yung palambot.
Yung palambot. Tingnan natin yung luto ni ano, ni Kuya Emilio. Ito yung alaga niyang ano, mga bibe doon. Yun o. Yung buntok. Okay na. Ayun.
Oh, mga kulang kayo ito, plastic. Ano mga kulang taba?
Naluto niya ng Marlene.
Iba.
Ang utang kumot.
Di boy, mga alaka.
Ayan yung birthday celebrant, si Ate Marlene. Ha? Happy birthday!
Thank you, thank you.
Itang devotee, may isa ka, doon po, kaya.
Ito yung ano natin, yung soft drinks. Ayan, si Boss Eddie yung ating tagahanda ng ano.
Siyempre, akong bida eh.
Bab.
Yung pa birthday yan.
Ano?
Ayan o, meron pa tayong ice cube.
May lalakong baso yan.
Ito ba?
Ah.
Kapag hindi limandaan.
Ano yan?
Limandaan.
Kaway pa pa, kaway pa pa.
Abi nang ewa. Oy, meron ko kayo dito, pare ko.
Mga na po.
Saan?
Hello. Mga tabo. Basta't gawang Boss Mac. Ayos.
Ay, mga nakakayari ko eh. Mangan, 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 hello! Bakit din mo nang wala ka?
Pare! Diyan ka pa kukulitan. Natinda ka pa kulitan, ay kamakibat. Eh, alam, ingatakan mo yan,
Para nga kita Amerika.
Para ka kita Amerika. Palmura na ako ng lili. Mura na ako na naman.
Ano pa?
Blessing mo ya, Happy Lady. O yan. Inulan ka ka.
Kain kayo ng kain. Wala naman kayong mga iya.
Ano may babuklat tayo?
Kami may mga ba?
Bap naman, oh. Porque mo lang alo ka kanya. Be, manalo ta kay Bap.
Pare, nasi, dakala nasi.
Ini asi, oh, sayang.
Ah, Boss Eddie, meron pang kumakain? Nagliligpit, nag-ano ka na? Ah.
Hindi, tinanggal ko
<laughs>
Ah, nagsasharon na, nagsasharon si Kuya Eddie.
lang ang simi.
Yan, maraming maraming salamat sa nagbe-birthday kay Ate Marlene, lalo na kay Ate Bambi, tsaka kay Boss, Sir Alan Salamanca.
Meron tayong bisitang pandangal.
Sino?
Galing sa Bisaya.
Sino? <laughs> Ah, si Boss.
Galing sa Mindanao, ah.
<laughs> Anuhin mo muna, Papambong ng Papa Dudut.
<laughs> Yan, busog na tayo.
<laughs> Makapagsalita, Bisaya mo kayo.
Maraming maraming salamat ulit.
Papa Dudut pa, ikaw ako siya ulo.
Daming pagkain.
<laughs>
Ayan. Plastering na yun dito. Konti na lang doon. Plastering. Bukas, ito naman pa-plastering ni Ronald. No, Ronald? Tapos meron tayong ano dito, abang na ano, na outlet dito. TV console, bali dalawa. Dito yung TV console natin. Dito yung living area. Tapos dining, kitchen. Kaya may abang tayong outlet doon. Ayun, nakaforma na yung biga rito sa entrance. Dito naman, nakapag-layout na tayo, nakapag-asita na tayo ng bakod, fence dito sa harap. Tapos meron tayong design dito sa gitna. Yung poste niya, ayan, tsaka to. Tapos service door, poste, gate para sa garahe. May poste rin tayong isa doon. Tsaka meron pa tayong posting isa doon sa ano, doon na ganito para sa bubong natin sa lower roof. Lower roof po yun dito. Ilalagay natin bubong. Yun ang design natin. Ayan. Pupormahin na to. Baka bukas pwede na tayong umorder ng tambak rito.
Yan. Mabubusan mamaya yan na ba to? Romantiko.
Ay, boss.
Oh. Cash out mo na, Romantiko.
Kasa.
Diyan mata, cash out. <laughs>
Ciao, bata. Ciao, ciao.
Ayan, para bukas yung tambak natin, diretso na dito. Tapos yun, makasinta rin yun. Yun doon, para hindi lumabas yung ating tambak. Ayan mga boss, yung update natin dito sa Cambasi Project. Tsaka maraming maraming salamat sa nag-birthday kanina kay Ate Marlene sa libreng tanghalian. Ah, pasalamat ka.
Maraming salamat po sa nag-birthday.
<laughs> Ano, araw-araw birthday, no?
Sana araw-araw may birthday.
Okay, yan mga boss. Ganito na po yung vlog natin. Ayan, Cambasi Project update. Okay, ingat po. God bless.